Kanina pa dyan nakaupo. Di man lang makita itong mga hugasin dito. Ayan. Ang dami-dami hugasin. Di man lang marunong hugas. Kanina pa kain ng kain. Dami-daming hugasin dito. Kaninang umaga, naghugas na naman ako. Di man lang makita yung mga pinggan na nagkalat. Oh, ayan. Tubigas na yung mga kanin dyan. Kain ng kain. Buti sana kung
Idagdag mo na mga langaw.
buti sana kung mga marunong maghugas. Nilalangaw na, hindi pa naghuhugas. Yung mga kanin dito nagkalat. Kain na naman. Marunong maghugas. Ilagay pa dito yung mga, di man lang maitapon ito pa nagkainan ng mangga. Oh, mga mangga dyan. Puro baso, baso na lang yung mga nandito. Kaninang umaga, naghugas na naman ako. Papasok ka sa kusina, may hugasin. Pati pag-igib ng tubig. O lahat. Pag pumasok sa kusina, nakikita na nga ang daming hugasin, di pa naghuhugas. Puro na lang hugasin nakikita mo dito. Pang makita malinis dito. Pag ako nainis dito, babasura ko lahat ng mga to. Hugasin. Maghapon na lang, puro hugas ang ginagawa. Ayan. Subo ng subo. Tapos kumain, ilalagay dito yung pinagkainan. Kanina pa dyan nakaupo. Di man lang makita itong mga hugasin dito. Ayan. Hindi marunong makiramdam. Ako na lahat gumagawa. Pati pag-igib. Nanigas na yung mga kanin dyan sa... Ano? Sayang. Nanigas na yung mga Kanin. Mga tao nga naman eh. Umaasa na lang sa ibang tao. Dala kaya ako ng ano dito. Dahon ng saging. Wala, mga mal, walang, ano, walang alam maghugas. Puro na lang, ano sila dyan. Mga walang pakialam. Pag ako nainis dito, hmm, iwan ko lang. No, tumigas na yung kanin. Naghugas na nga ako kanina eh. Hindi na nga ako kumain para makiramdam. Wala. Ano na lang pakiramdam talaga. O yan. Tumigas na yung kanin dito oh. May nag-ulam pa ng Milo. Mga tamad. Pati pagluto, mga tamad. Pag nagutom, mag-ulam na lang ng Milo. Mag-ulam ng gatas.
Ko na lang mamaya dito, Edna. Ah. Hindi ako kasi nakahugas kanina kasi masakit yung tiyan ko.
Ma!
Bakit?
Ma!
Bakit?
Halika.
Ba't ka tumatawa? Ay, may kamera pala dyan. Ay, ano ka ba naman, Edna?
Lagi. May sinabit ako kami.
Kala ko, ang bigat-bigat ng dibdib ko.
Parang
Parang naiyak pa ako sa... Nakita ko parang... Mm-hmm.
Parang akala mo galit akong naghuhugas lang.
Oo, ay talaga. Ang sakit-sakit ng dibdib ko. Kala ko, akala ko totoo na.
Ayun yung camera.
Kaya pala.
Sinabi, iyak na si Mang. Sinabit ko.
Ngayon lang naman ako na hindi nakahugas.
Mang, prank lang yon, is a prank.
Oh, sabi ko nga, bakit? Kaya sabi ko, ngayon lang ako hindi nakahugas kasi masakit yung tiyan ko.
Ah. Hinihintay ko umiyak si Mang, baka mapaiyak ko. <laughs> Nakita mo yung camera doon na sinabit ko.
Oh, ay, talaga, loko-loko ka talaga.
<laughs> Akala ko, tina tinago ko sa lutuan eh. <laughs>
Ang sakit-sakit ng dibdib ko. Akala ko totoo na.
Prank lang yun, Mang, baka dibdibin mo.
Ay,
<laughs> Kayo naman talagang naghuhugas lagi eh. <laughs> Hindi.
talaga na, napaiyak ako talaga.
<laughs> Oh, Mang, prank lang yun ah. <laughs> Baka dibdibin nyo. <laughs> Eh, kayo nga lagi naghuhugas eh. Ngayon lang.
Oo nga, kaya nga, bakit ka, kaya ganito, sabi ko.
<laughs> Prank lang yun, Mang, ngayon, oh.
Ngayon lang hindi ako nakahugas.
May sinabit akong kamera doon sa lutuan. <laughs>
Ay, sakit ng dibdib ko doon ah.
Ay! <laughs> Ama.
Umiyak ako talaga.
Parang hindi niya na inubos yung ano eh.
Hindi, hindi ko pa tinuloy yung ano.
Hin- hindi na niya tinuloy yung alamang. Oh. <laughs>